Nataron diri sa kuano sa Sumpitan. Sa to mga kauban no, si Plong Plong. Eh, pangalan ba eh? Limot.
Jason.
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 Ya si ay kita to si Kon, si Busugot. Among amo.
Oh.
Mo na among amo ha. Mo na tiksweldo mo. Ya, ate Bindo, ate Bindo. Bindo. Bindo to. Simple lang to Bindo. Simple lang, simple lang. Oh, ano May sit up na to.
Sige, sige.
Tapos natay access point des gawas. Arang. Simple lang. Simple lang pero ang baktasonon niya. <laughs> Ah, access point tara. Ya, mga ni mga balay. Mga ni. Naay simbahan. Simbahan. Tapos atong ulian unya, atong atbang, atong bukida oh. Ana bukida. Baktas pa ta diri agi. Unya. So, panid-an na to diri oh.